Dali. Sa. Ako sang kuno na. Oh. Ah. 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 Chat to my family in minutes. Ah. to piliag mayo. 8 times 100 na to kun sa inyo mabunot ah. Piliag mayo. Ay sa mayo kani. Piliya sa piliya. Sang Mayo ko mo pili ah! Oh, seven times Ah, times one bayad ako po di kao. Ah, ay si Menandren. Kasi niyo. Thank you. Pagkawala na. Okay, pagbay na ninyo. Bay na ninyo. Oh, <laughs> Mga Inday, apil mo sa video na mo. Makadawag kong cash. Makadawag kong cash. Dali na. Ali. Ali, Ari. Ali, Ari. <laughs> Makadawag kong cash, ha? Challenge, Rani. Natay pulo ka card. 1 to 10. So, kung saan mo mabunot, i-times na ito 100. Ah, sige, kung saan mo bunot ninyo? Pilihan ninyo ng 30 na. Sige, magsabot mo, magsabot! Talaga, yun. Sure na ka? <laughs> so, 1 raman siya, 100. Na pang snacks. Kung saan kurso ninyo? Kung saan kurso ninyo? H-I-5. Business. Pag tinanong, mag-skill ha? Sige. Okay. Uh, okay. Daw, nga mo's video na mo daw kung cash. Ah, siya. na. Yeah. Nani, kaning cards 1 na yeah. So, kung unsan mo mabunot na number times na 200. Sige, okay, sir. So, piliag mayo. Agad sa'yo mabunotin nyo. Yeah, sure na ka. Ayos sure na ka, sure. Okay. Okay. Sure eh. times 100. 600. 600. 1, 2, 3, 4, Ah, oh, may nice, 600 pang snacks sa inyo ha. Ah. Okay. Bayaran na rin Ah. Uh, oh. Roland Antonet. Ay, kukunin ko bigyan ko ni. Dagi kita siwa. na. Ah, oh, oh, sige. Ah. Galugar ko. Ah, sige. So may 10 number tayo rito, may 10 cards, number 1 to 10. So bubunot ka lang ng isa kung anong mabunot mo na number, i times 100 natin. Mabuti piliin mo yung mula, malaking number. Sige. sinong bubunot sa inyo? sige, ikaw. Uh. Turo muna. Turo? Uh, sige. Sure ka? Sure na? Sure na? Sure okay, na? bunutin mo. Tingnan mo. Number? Seven po. Seven. Seven times one hundred. Uh, seven times one uh, hundred? Uh, seven hundred. Wow. Uh, six, seven. So, naka, okay, 700. Betul, Ah, betul yan, legit yan. Sige, okay, share lang kayo ha, ah, pang snacks. Sige po, salamat oh, po. Anong course nyo? Um, ISM po. ISM, anong year na? First year po. Ah, sige. Sige po. Hmm. Pag tinara mo, gusto pila. Vlog po? Yes. Uh Ano bang buhangan ng vlog niya? Roland Antoinette. Roland. Ano Roland. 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 Ah. Sige po, salamat sige. po.